Yo, what's up mga kaho? Welcome back sa aming YouTube channel. Ang Byahe ni Ho. Tara na ho. For today's video, nandito tayo sa Naval. Oh, isa sa lugar dito sa Biliran Island. Yan. Ito, ayan yung Maripipi yan. Yung mga island na yan. So ngayon, dito muna tayo para mag-almusal. Pero sarado pa yung ihawan dito. Yan, isa sa mga pinupuntahan ng mga dumadayo dito, yung ihawan na yan. Dito sila kumakain. Mamayang gabi, marami yan. Maraming tao dyan. Pero mamaya doon tayo sa mura. Makakamura lang tayo na almusal. Siyempre, sa Jollibee, ano, bukas ngayon eh. Medyo maaga pa. Nasa ano pa lang, 7:30 pa lang. Pero mamaya, nasa ano kami, Tumalistis, pupunta kami Tumalistis. Meron kaming gagawin doon. So abangan nyo yun. Pero bago yun, paliliparan natin ng drone tong yung Naval para makita natin yung ganda ng view ng Naval na ito dito sa Biliran Island. Yun.
Sa umaga, helmet na, gasolina. Handa na ang motor, tara, bumiyahe na. Kasama ang tropa, damang-dama ang saya. Sa bawat kalsada, may bagong kwentong dala. Byahe ni Ho, saan man mapunta, kasama ang pamilya sa bawat pagliko. Sa init at lamig, sa ulan at araw, sama-sama sa daan. Di natitinag. Sa bundok o dagat, kahit saan mapadpad, sa bawat liko at rekta, laging handa ang lahat. Mga ngiti sa labi, hangin sa mukha. Ang mundo'y tila kay gaan, basta't magkakasama. Byahe ni Ho, saan man mapunta, kasama ang pamilya sa bawat pagliko. Sa init at lamig, sa ulan at araw, sama-sama sa daan. Di natitinag, di natitinag. Sa bundok o dagat, kahit saan mapadpad, sa bawat liko at rekta, laging handa ang lahat. Mga ngiti sa labi, hangin sa mukha. Ang mundo'y tila kay gaan, basta't magkakasama.